magandang tanghali po sa ating lahat alas dos na po ng hapon mga kalaki at mamigay na po at kunin nyo na po ang mga 4 digit lucky numbers po para po sa inyo ang ingay naman nyo, ba yun ayun yung gumagawa ng ng ano ng truck nasiraan po kasi yan eto na po ang 4 digit lucky numbers umpisahan po natin sa Malaysia 9297 Thailand 3138 China 0287 Mexico 5651 Texas 3774 Las Vegas 9319 Singapore 2267 Hong Kong 1318 Philippines 4577 Alaska 3130 Greece 9299 India 0104 Canada 5612 Japan 5359 Italy 1318 Cyprus 2724 Kuwait 6069 Saudi 1377 Israel 2926 Taiwan 3377 at Malaysia 4136 4136 ano 4136. Okay mga kalaki, ayan kompleto na po ating mga 4-digit uh, lucky numbers. I-rumble mo yan ha.